What is up mga ka-Hero? Good morning! For today's vlog, i-discuss ko sa inyo ngayon yung dalawang pyesa dito sa Pcx 160 or kahit na sa anong klaseng scooter, mapaanong brand man yan. So dalawang pyesa na kailangan nyong palitan or agapan para makaiwas kayo sa problema. So let's start. Napaka-common ng dalawang problema na to, lalo na sa mga scooter. So eto yung una nyong kailangang agapan is yung magneto, kasi over time kinakalawang yan mga ka-Hero, at pag hindi nyo siya naagapan, may tendency yan na kalawangin at mag-stack up, dahil over time yung magneto natin, since nai-expose siya sa tubig, so kinakalawang yan. So syempre pag kinalawang, ang tendency is mag-stack up na. So prepare sa inyong magneto mo para lang matanggal at mapalitan, di ba? So mas maigi, agapan na natin yan bago pa masira or kalawangin, para hindi na tayo umabot sa puntong yun. So eto yung pangalawa sa pinaka-common na problema ng scooter, yung nag-i-stack up na center stand. So actually na-experience ko na rin yan. Ang ginagawa ko lang is inisprayan ko siya ng WD-40. So ang the best na solution dito mga ka-Hero is magpapalit kayo ng stainless. So mas maaga, mas maganda, dahil pagbago pa kasi hindi pa gaanong nag-i-stack up tong center stand. Pero habang tumatagal na siya, mas malaki ang chance na mag-stack up. So marami nang nangyari niyan, nag-stack up, pinilit tanggalin, so pati yung crankcase na damage or nag-crack. So ayaw naman natin na umabot tayo sa puntong ganun. So kaya sinishare ko tong idea sa inyo para makaiwas rin kayo sa pagkasira or sa possible na sira. So yan yung dalawang bagay na pag napabayaan natin dito sa scooter is nagko-cause ng sakit ng ulo. So wag na natin antayin mga ka-Hero na umabot tayo sa point na yon. Kung meron naman tayong budget, much better papalitan na natin yan para worry free yung ating motor. So yun lang. Sana makatulong tong idea na to mga ka-Hero. Mabigyan ko kayo ng idea regarding sa mga possible na problema na pwedeng mangyari. So eto, bonus ko na lang mga ka-Hero. Isa rin to sa mga nagbibigay ng sakit ng ulo sa mga Kagaya nitong motor na scooter, yung pag-stack up ng rear wheel, yung rear wheel nut. Kaya much better kung every 6 months papabaklash nyo to to inspect para masigurado natin na hindi siya mag-i-stack up. Or mas maigi rin kung palagian kayo nagpapalit ng gulong. So yun, maraming maraming salamat sa panonood mga ka-Hero. Like, comment, share, and subscribe, and ding that bell icon to get notified sa mga future uploads ko.